Dito yata yun eh. Basta may naalala akong lugar dito, yung R S ko. Ano ko pababa yan, nandun yan eh. Oh. Shit, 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 shit. Mali, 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 mali. Hmm, lumagpas ako ah. Mali. <laughs> Okay. Kakanan pala ako ron. Lumagpas ako, sorry. Ayan oh, Santo Tomas, Batangas pala. Mali. Dapat dito. Mali. Yan. First, first time ko kasi dumaan dito. Ano meron dito? Ang ganda oh. So, dandan lang tayo rito para at least ma-enjoy natin. Kasi doon kami diretso eh. People Parks din eh. Uy, galing ng mga ano. Wow! Yes! I see, yung inakyat dati doon. Ito pala yung daanan. Oo, naalala ko na. Pag umakyat ka doon sa ano, ngayon ako nakadaan dito ah. Ayun na, pag, basta may aakyatan dito, nakikita to eh. Ay, hayaan mo na yan. Rico, sige sa mata. Wow! Engine brake tayo, engine brake. Oh, come on! May wiring. Delikado ito. Mayroong internet. Oh! <laughs> Napakalikuin. Babala, mayroong crack. Landslide prone. Hindi naman maulan eh. Woo! Ay, sarap mag-rides dito. Shout out. Oh, oh! Wag, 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 wag. Ang ganda guys, oh, ganda. Oh, oh shit eh. Wow. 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 Ganda oh. Oh, oh, hello, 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 hello. Ang ganda, ang daming bangka oh. Bangka ba yun? Barko yata.
Oh, come on. Nag-overshoot ka. Oh, come on. Mag-engine brake ka na lang dito. Pag mga ganito guys, engine brake. Hindi ka kayanin ng preno mo to. Pagka preno lang ang asahan mo. Sobrang tarik eh. Woo! Ang galing. Alright. <laughs> Talisay. Wow. Ang ganda dito. Woo! Woo, sarap. Ay, may paahon na. Ang ganda ng lugar oh. Oh my God. Saan tayo dito? Yun lang, hindi ko na alam to dito. <laughs> So, tayo galing. Kaliwa. Kaliwa. Uy, ay, aso. Ang taas na ano ng pub dito. Ray Paris.
Woohoo! Woohoo! May baka. <laughs> May baka tayong mababangga. Oo, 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 oo. <laughs> Huwag mo na businahan. Binubusinahan mo pa eh. Hayop yan eh. Uy, ang ganda, ang ganda ng lugar. Wow, ganda oh. Sarap. Sarap sa mata. Tabi-tabi po. Porsinda lang po. Woo! <laughs> Unli banking rin dito ah. Ang galing. Oo. Oh, Mahirap magpapabilis dito. Uy, kanding. <laughs> Kambing yan ah. Mahirap talaga magpabilis dito. Lalo hindi mo kabisado yung lugar. Ang hirap. Dapat twenty kilometer per hour lang oh. Sa akin nasa sa fifty na oh. Ito yung matarik daw eh. Yun oh, sa baba yung ano. Oh, tarik nga talaga to. Woo! Yun, sarap. Perfect. <laughs> Ayos. Hindi mo may packet. Dito rin ako dadaan. Anak pugay kamay oh.
Only banking. Ay, dahil aso. Lilinis ang mga solo ride. <laughs> Ayos.